Saan ang punta natin?
Cavite, tapos Tagaytay. Magtatagaytay tayo mga amigo.
Yun.
Tingnan natin.
Magdadrive na naman tayo. Kung, kung nakaraan, pa north tayo ngayon, pa south.
South.
Ay, nagpa-south na rin tayo na nakaraan. Laguna naman, di ba?
Ah, na tayo dati.
<clears throat> Los Baños, Laguna, nakaraan. Ngayon naman, Cavite, tapos nagtagaytay. Kaya samahan nyo kami mga amigo at amiga hanggang sa mga ilang araw bago umuwi ng Kuwait. Maglalagalag muna tayo. Susulitin natin yung mga natitirang araw natin. Tama ba yun, amigo?
Tama yun, amiga. At uh, ang punta natin sa Tagaytay, uh, mag-iiwan tayo doon ng magandang alaala.
Alaala. <laughs>
Iwan lahat doon. Kumbaga, pagdating natin sa Kuwait, para tayo na-refresh. Lahat, back to zero tayo, lahat ng isipin. Wala na, konti lang naman na isipin natin. At hindi na dapat isipin, pero iiwan natin sa Tagaytay.
Alright.
Pero magkakabiti muna kami kasi nga dadaanan namin yung kapalit ni ang ating amigo.
Ah, kasi dun yung si Jenny.
Nandun sila. Tapos pagkagaling ng Cavite, diretso na tayo ng Tagaytay.
Okay. See you later.
Hindi na yan. Okay na yan. Dito na kami sa Alabang. Ito dati araw-araw kong binabiyahe ito. Kaya medyo natanda natin itong lugar na to. Pero siyempre, ang laki na ng pinagbago.
Traffic ng kabila, oh. Nung uh, bumabiyahe ako, ganyan din. Yan lang ang hindi nagbago. Yung traffic na yan.
O, kasi yan lahat papasok. Ito, wala naman pa uwing Cavite.
Papasok lahat. Oo.
Kaya maluwag.
Parang may bukas na ano ito. Parang may huli. Ito na yung shit eh. Yung may exit na ito. Susana to eh.
M C X. Ayun, M C X daw tayo.
Ang Susana Heights pala, M C X na ngayon. Dati Susana Heights lang to. Ewan ko bakit nag-isip eh. Susana Heights, ano kaya ang ibig sabihin nun?
Tapos,
Villar City.
nandito tayo kay Villar. Siguro kay Manny Villar yan.
Uh,
Welcome to M C X. Ayun. Ito bago.
Ito yung inano nila dadakutan damo.
Wala.
Pagkaraan ng two point nine kilometro, kumaliwa sa Bacoor exit.
Ito bago sa akin to. Hindi pa ako nakakadaan dito. Kaya medyo kalmahan ulit yung takbuhan natin.
Kasi daan natin kanina sa Pasipag na, tas ano na, mga highway, highway na.
Hmm? Ito, diretso lang.
Dire-diretso lang. Dito na tayo. Cavite na ba to?
Hindi pa. At uh, hindi ko rin alam.
Daang Hari Aguinaldo.
Daang Hari ang nakalagay. Daang Hari. Basta ang ginawa natin, Pasig to Cavite. Mamaya, babiyahe ulit tayo. Pero ngayon, road trip. Pasig to Cavite. Ano ba lugar yung pupunta natin sa Cavite?
Dasmariñas.
Dasmariñas. Wala yung motor. Oh. All home.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumaliwa, tapos kumanan.
Kumaliwa pa din.
Sa malamang Cavite na ito.
Saan yan? Cavite na ba yan?
Malamang. <laughs> Malamang Cavite na ito.
Malamang daw, sabi ni Don Guidote.
Uh, kinuha natin ang Cavite ng siguro dalawang oras. six thirty tayo umalis eh.
Traffic lang kasi doon sa ano.
six thirty to seven thirty. Wala pa pala. Isang oras, isang oras kalahati.
Molino Town Center.
Kasi umalis tayo doon ng... Eh, ano oras ba tayo?
Oh, Bio, may what tayo din dito yung pinag-massage natin.
Ano oras tayo umalis? six thirty. Ngayon seven forty-three.
Wala pang six thirty nung umalis na. <clears throat>
Paris Hilton. Aba, may Paris Hilton doon. Karo ko si Paris Hilton eh.
Oops.
Buti walang traffic ngayon. Dasmariñas na to.
Dasmariñas, ayan.
Medical Center.
Medical Center. Cavite School.